Tinututukan ngayon ng kampanya kontra iligal na droga ng P N P sa Koronadal ang mga malalaking drug dealers sa lungsod. Ito ay ayon kay Koronadal P N P spokesperson Captain Ralph Marvin Francis Rivera. Layo nito ayon pa kay Rivera na mapigilan ang pagkalat pa ng illegal drugs sa lungsod. Paliwanag ni Rivera, marami kasi mga nahuli noon ang nanulong muli sa illegal na droga. Ayon pa kay Rivera, dahil sa tumataas na naman ang demand sa illegal drugs, maaaring malalaking bulto rin ito ang tinatangkang ipuslit ng mga drug pushers. Itong dahilan kung bakit ayon kay Rivera, mahigpit na minomonitor ngayon ng P N P ang mga malalaking sources ng illegal drugs. Gayunpaman, ayon kay Rivera, para sa mas matagumpay na paglaban sa illegal na droga, kailangan pa rin ng P N P ang tulong ng komunidad.
Continuous ang aton nga operation na gina-conduct against sa uh, illegal drugs, no. Kinahanglan namon ang bulig, no, sa community. Maghatag kamo sa information kung nung nabal-an nyo nga may mga suspected kamo nga amo na siya ang gapamaligya, amo ga distribute or maskin katong gagamit.
Si Koronadal P N P spokesperson Captain Ralph Marvin Francis Rivera. Ruel Osano, N T B C Bida Balita.